Na natin, bigay na natin, di ba?
Oo, oo.
Yung
O, pirmahan mo.
Ayan, may isa nang nakakuha.
meron.
Oh, thank you. Regalo ni Conse Prado.
Thank you, thank Thank you, thank you.
Konsehal Prado. Oh, ayan, si ate nakakuha rin.
Ang swerte talaga niyo.
Oo nga eh. Ayan. Oh, pati si ate rin nakakuha.
Lagi ka na nanalo.
Ang gagaling nyo ha. Kahapon pa kayo ha. <laughs> Oh, dalawa pa.
Oy!
Mayroon pang dalawa.
Ayaw ng pinsan mo.
Oh, si Ate Lilia.
Ate Ne, bigyan mo.
Ayan, yan yung pahabol ni Konsehal Prado.
Oh.
Maraming salamat, Konse Prado.
Lima na sila?
Hala, ba't ano?
Kulang. Baka nandito pa yung iba.
Isa na lang?
Pabunot natin ulit.
Ay, hindi na. Hala, dalawa sila.
Nag, nagkamali kasi ng
Wait lang.
Sabi ko sa'yo, lima lang eh.
bonot. Sinabihan ko si Los.
Maring Luz, anda, ma.
Sabi ko sa'yo lima lang.
Lima lang yun.
Ba't nagsobra?
Eh, sino, binilang ko lima.
Hindi, may naglagay kasi ng naglagay.
Okay, teka lang, teka lang.
Ano?
Ito, pa, ito, pinsan ko.
Ay, bahala na kayo ni Juan. Dito naman si Aida.
Hindi, hindi ate, hindi. Ako bahala sa'yo, ako bahala sa'yo.
Ah,
Ah.
bahala na kayo dyan, ha?
Bigay na natin dito sa kanya.
Ah, kanilang dalawa.
Okay.
Ha?
Nabunot.
Ako bahala sa'yo, te.
Sa Pasko ka lang, ate.
Ako bahala.
Ate, sa Pasko ka lang.
Okay, nagkamali ng ano, ng lagay. Naging anim. Kaya, ako na bahala sa papinsan ko. Bigay na natin sa kanila. Okay? Thank you. Ako na bahala sa'yo, te.
Huwag kang mag-alala.
Ay, nila. Eto, eto, ayan.
Mag-alala, anak ko. Oo, alam. Sige, balik ka doon.
Sa likod.
Ako na bahala sa'yo, te.
Wala yung sekretary eh.
Pa, pa, paubayin natin sila.
Ano muna,
Dapat to, magagawa
Ano na, ano na?
siya lang kasi, ano,
talaga ng master list na ano.
Ha?
kailangan kami tatlo daw Bahala na kayo dyan, ha?
Kaya nga.
Oo, bago yun eh.
Ah, kaya-kaya nyo na yan.
Oh, baka wala dito na ano.
Pamimigay na lang naman.
Ano, may nakuha na?
Oh, dito mo na lang lista, kuya. Dito. Tapos pirmahan mo na lang.
Dito.
Oo, dyan na lang.
Ano, ni Ipin.
Sumayos? Ah, bali tatlo.
Ay, nandito si Mirna.
Wala, wala dyan.
Wala,
Nagpaalam sa akin.
Oo, nandun naman yung pangalan nila. Bawat may kukuha naman doon.
Ano yan? Paano?
Ano na? Ano na?
Ano na?
Sige. Okay na? Okay na? O, eh, bila, anuhin mo na sila. Pausahin na.
Di ba may microphone ka? Ikaw ang tumawag ng pangalan.
Hindi na, palalapitin na lang para hindi magulo. Wala naman sila dyan eh.
Roll call nga eh. Ano?
O, hanapin mo yung pangalan mo.
Papirmahin dyan, bawat isang ano.
Josephine G. O, hanapin mo, Josephine.
J. Hindi ka kasali dyan, ano ka ba? Ang pasikip ka dyan.
Josephine Gib.
Ikaw na nga yung baldado, ikaw kaya
Hanapin mo dyan, Josephine.
Ay, sama yung ano nito. Ayun, nawala.
Hindi, isa.
Hindi niya. Sige. Anong ginagawa nyo?
Pero ano yun?
Ha?
Asan na yung isa?
Longdong, anong ginagawa mo? Ay, nako. Pukpukin ko kaya kayo. Pukpukin ko kayo. Huwag kayong pasaway ha. Malinis yung bahay ko ha. Asan yung bata? Balik ko! Lintik kayo.
Hindi na ito nagpapauta ng baboy.